Nakakainis, nandito na naman itong mga mukhang bastos na to. Nasabi ko sa sarili pagka-uwi ko galing sa school. Ako nga pala si Colleen, 16 years old, at nakatira dito sa Bulacan. Nadatnan kong nagiinuman na naman sila tatay, kasama yung dalawa niyang kaibigan na si Mang Ruben at si Mang Tonyo. Nataon pang ninong ko si Mang Ruben. Agad ako nagmano sa kanila pero alam ko, pansin ko at ramdam ko ang kakaibang titig ng dalawang kaibigan na yan ni tatay noon pa man. Nagagawa nila yan ng panakaw sa tuwing hindi nakatingin si tatay. Pero bahala na, mamatay sila sa kakatingin sa akin. Hinahayaan ko na lamang sila dahil hanggang tingin lang naman sila. Si mama naman ay nasa kwarto. Nakita ko siyang may tinatahi. Hay nako, makapasok na nga lang sa kwarto nila mama. Mga pare, iihi lang ako. Paalam ni tatay sa kanyang dalawang kaibigan. Okay pare. Sagot naman ng dalawa at nang makatayo ay nagtungo na nga sa CR si tatay. At siya namang bulungan ng dalawa. Paring Tonyo, grabe si Colleen no? Ang lambot ng mga kamay. Agad na bulong ni Ruben kay Tonyo habang inaamoy pa ang sarili nitong kamay. Oo nga paring Ruben, nagiinit rin ako sa dalagang yun. Eh kaso alam mo naman, mahal ko yung misis at mga anak ko, kaya hanggang pantasya lang. Ganon din naman ako pare, pero hindi ko mapigilan na hindi tumingin sa kanya. Napaka-sexy niya sa suot niya. Sobrang ganda, sobrang puti. Nakita mo nung tinatali niya yung buhok niya, pati kili-kili napakaputi. Kahit inaanak ko yan, kung papatol sa akin yan, hindi ko pakakawalan yan. Nung bata pa yan talaga hindi ko pansin. Pero ngayon pare, talagang naaakit ako. Walang keme sa katawan. Napakakinis. Sagot naman ni Ruben. Oy pare, sobrang init mo ah. Tandaan mo, inaanak mo yan pare. Ikaw naman pare, alam mo namang hanggang pantasya lang ako. Muling sagot ni Ruben habang tahimik at nakangiting kwentuhan nila ni Tonyo. Ngunit lingid sa kaalaman ni Tonyo, ay may masama na palang plano ang ninong ko sa akin. Dis oras ng gabi, papauwi na ako galing eskwela. Sobrang haggard, stress, pagod dahil sa paggawa namin ng project ni Ana, tsaka si Bianca para sa school. Tanda ko, mag-aalauna ng madaling araw. Ang alam ng aking tatay at nanay, kila Bianca na ako matutulog. Pero sa katangahan, hindi ako nakapagbaon ng gamit at uniforme para sa pasok ko kinabukasan. Hinatid ako ni Bianca kasama ang kanyang kuya na si Justin.
Si Justin na aking manliligaw. Tiwala ako sa aming lugar kahit ako'y madisoras gawa ng kilala ang aming pamilya sa baryo. Sige na Bianx, okay na ako dito. Sure ka ha? Ayaw mo ba talaga na ihatid ka namin ni Kuya sa inyo? Oo nga naman loves, baka mapano ka. Che, loves ka dyan. Okay na ako dito. Kilala naman ako ng mga magta-tricycle dito. Don't worry guys. Sagot ko naman sa dalawa. Basta, text ka kaagad sa akin loves ha pag nakauwi ka na. Habang hinihimas ni Justin ang aking kamay. Che! At agad napalo ko sa kamay ni Justin na humihimas sa aking kamay. Oo na loves, magte-text ka agad ako. Pabirong sagot ko naman. Nagpaalam na ako. Si Justin, umaakmang kikis pa sa akin pero tinulak ko siya. Dumiretso na ako sa terminal ng tricycle at yung dalawa naman ay naglakad na nga pa uwi. Sa malayong direksyon pa lang, tanaw ko na ang nag-iisang nakapila dito. Nang medyo papalapit na ako, naaninagan ko ang isang pamilyar na lalaki. Hindi ako nagkamali. Si Ninong Ruben ang nakapila. Sa dinami-rami ng pwede kong matsyempohan, eh bakit siya pa? Pero wala akong magawa. Titig na titig sa akin, pero nagmano pa rin ako dito. Ginagabi ka ata, Colina. San ka galing? Doon po sa bahay ng kaklase ko, gumawa po ng project. Eh ganun ba? Eh sino naman yung lalaking humaharot sa'yo kanina? Tsaka hinahalikan ka pa? Boyfriend mo ba yun? Ninong naman, kuya yun ng classmate ko, hindi ko yun boyfriend. Eh ba't hinahalikan ka? Sa pag-uusap namin na yun ay hindi ako nakaimik. Hindi ko na alam kung ano bang paliwanag ang sasabihin ko. Ang tanging gusto ko lang ay makauwi at ayoko din malaman ni tatay at nanay yun dahil mawawalan sila ng tiwala sa akin. Sumakay na ako sa tricycle at agad naman itong pinaandar ni Ninong at dito nagsimula ang hindi ko malilimutan sa aking buhay. Ninong, saan tayo pupunta? Natatakot kong tanong habang patuloy at walang imik si Ninong Ruben sa pagmamaneho ng mabilis. Madilim, tanging ilaw lamang ng tricycle ang nakikita ko sa aming dinaraanan, kasama na rin ang makakapal na talahib. Iniliko niya ang tricycle doon sa isang daanan kung saan kilala sa aming lugar na walang nakatira at sobrang dilim. Ah, Ninong, saan niyo po ko dadalhin? Halos kabado na at papatulo na ang aking luha nang biglang ihinto ni Ninong ang tricycle. Huni ng mga insekto lamang ang tanging rinig ko sa buong paligid. Bumaba si Ninong sa tricycle at pumasok sa loob at tumabi sa akin. Kitang-kita ko ang hawak niyang balisong at ang tanging lumabas na salita lamang sa kanyang bibig. Huwag ka nang pumalag, sasaksakin kita.
Nasyak ako ron. Tumulo na ang aking luha pero hindi na ako nangaspang lumaban at tanging katahimikan ko na lamang ang ganti ko sa mga oras na iyon. Tuluyan nang lumapit sa akin si Ninong. Ramdam ko ang init ng hininga niya na umaamoy sa buhok ko. Ang bango-bango mo naman, Colleen. At sabay tusok ng kanyang balisong sa aking tagiliran. Itinayo niya ako at siya naman ang umupo. Pinaharap niya ako sa kanya at hindi ko inaasahan ang biglaang paghalik niya sa akin. Nung una, hindi ako tumutugon pero dahil na rin sa init na nandoon sa aking katawan, tumugon ako sa halik ni Ruben at sa pagkakataong yun, tuluyan na nga akong nahulog sa kumunoy ng pagkakasala. Para na akong baliw na mga oras na yun dahil na rin sa aking tinatamasa. Hindi ko alam ang aking mararamdaman. Bagong pakiramdam para sa akin yun. At doon sa tricycle na iyon ni Ruben, naganap ang bagay na iyon sa amin. Mag-ayos ka na ng sarili. Tandaan mo yung mangyayari sa'yo pag nagsumbong ka ha. Pagbabanta pa nito sa akin, nag-ayos na nga ako ng sarili at ganon din si Ruben. Lumabas siya ng tricycle upang mag-ayos ng sarili. Nang ako'y makapag-ayos na ng sarili, ay hinatid na ako ni Ninong. Colleen, tatandaan mo ha. Muling pagbabanta nito at bumaba na ako ng tricycle at pumasok sa loob ng bahay. Si nanay ang nagbukas ng pintuan sa akin. O anak, gabi na. Hindi ka nagsasabi na uuwi ka. Delikado sa daan. Hindi ka man lang nag-text o nagpasabi para naman pinasundo kita sa tatay mo. Hindi ako makakibo sa sermon ni Mama. Tanging lumulutang ang isip ko dahil sa naganap sa amin ni Ninong Ruben. Sige, pumasok ka na sa kwarto mo at maligo ka na. Mukha kang madungis at pagod na pagod. Sino palang naghatid sa'yo? Ah, si Ninong Ruben po. Pumasok agad ako sa kwarto. Napapatulala. Na-imagine lahat ng naganap sa akin. Gusto kong maligo, tanggalin ang mga dumi sa aking katawan. Agad ako nagtungo sa salamin at pinakatitigan ang aking sarili. Kadiri talaga. Sa sobrang inis ay agad na ako naligo. Nagbuhos, nagsabon at hinilod ang buo kong katawan. Pagkatapos ay agad ko rin na nilabhan ang aking gamit. Nang gabing yun, hindi ako makatulog. Naisip ko lahat ng nangyari. Kinabukasan ako'y may pasok na. Pansin ng lahat na ako'y natutulala. Natapos ang buong klase at ganun ako. Tanging nasa isip at gusto kong mangyari. Umuwi na at dumating ang oras na iyon. Pagdating ko sa bahay, bumungad na naman sa akin ang demonyo kong ninong, kainuman ng aking tatay. Wala akong magawa, ngunit sa takot ko, dumiretso pa rin ako doon para magmano dito.
Ayokong mapansin na may nag-iba sa akin, lalo na sa pakikitungo ko dito dahil baka patayin niya ako. Agad akong dumiretso ng kwarto at hindi lumabas ron. Asar na asar sa nakangiting umiinom na demonyong si Ruben na nakatingin sa akin. Nai-imagine ko talaga. At ilang saglit pa, biglang tumunog ang aking cellphone. May notification ng isang mensahe at nang ito'y aking buksan, nanlaki ang aking mata. Si Ruben ang nag-text. "Hi, ang ganda-ganda mo talaga, Colleen. Namimiss na kita. Nai-imagine ko pala yung nangyari sa atin. Kahit pala pawisan ka, eh mabango ka pa rin." Hindi ako sumagot sa bawat text nito hanggang sa... "Ah, siya nga pala, Colleen. Hindi pala alam ni tatay at nanay mo tungkol dun sa lalaking humahalik sa'yo. Baka siguro kailangan nilang malaman." Agad ako nag-reply. Tinanong ko kung ano bang kailangan niya at ang tanging sagot niya ay gusto niya makipagkita sa akin mamayang gabi. Naguguluhan ako. Paano niya nalaman yung number ko? Nakakainis talaga. Kahit sa cellphone, hindi niya ako tatantanan. Pinatay ko ang aking cellphone. Ayoko mabasa ang mga kahayupang text niya. Mag-aalauna na ng gabi, gising pa rin ako. Lumabas ako ng kwarto para umihi at uminom na rin ng tubig. At pansin ko din na wala naman na si Ruben. Nadatnan ko si nanay na nagliligpit. Si tatay naman ay papasok na sa kanilang kwarto nang magsalita ko. "Nay, tay, paano nalaman ni Ninong Ruben yung number ko?" "Ah, binigay ko anak. Hinihingi daw ni Kuya Jerome mo dahil may itatanong daw." Agad na sagot ni tatay, tsaka pumasok na ako sa banyo. Alam kong hindi totoong hinihingi ni Kuya Jerome yun na panganay na anak ni Ruben. Nakakainis talaga. Pagkatapos ko makapag-CR at makainom ng tubig, ay agad din akong pumasok sa kwarto. Hindi ko na muling binuksan ang cellphone ko ng gabing yun. Kinabukasan, nang ako'y papasok na sa eskwela, iniisip kong bubuksan at dadalhin ko ba ang aking cellphone. Naisip ko na baka biglang mag-text sina Bianca o Ana sa akin, kaya't minabuti kong dalhin. Kasasakay ko pa lamang ng jeep nang agad na tumunog ang aking cellphone. Pagtingin ko ay si Ruben ang tumatawag. Sa pagkabigla, minadali kong patayin ang aking cellphone. Bitbit ko ang pangambang nararamdaman ko na naman hanggang eskwelahan. Sa mga nangyayari, hindi na ako makapag-aral ng maayos. Ilang araw din ang lumipas, nakuha ng maghilom na mga pulang marka sa aking katawan. Araw at gabing minabadali ang pag-uwi dahil sa takot kong maabutan na naman ako ni Ruben na mag-isa sa daan. Ngunit dinadatnan ko naman pag-uwi ko sa aming bahay.
Pero isang araw, saktong maaga kaming pinauwi. Alas 4 pa lang nang pauwiin kami dahil nagkaroon ng emergency ang huling subject teacher ko. Naglalakad ako papuntang sakay ng jeep kasama sina Bianca at Ana nang biglang may humawak sa aking braso. Nanlaki ang aking mga mata. Gulat at takot ang nararamdaman ko nang bumungad sa akin ang nakahawak na si Ruben. Nginig at pananahimik na naman ang naging panlaban ko at kita ko na namang nakabukol sa kanyang gilid na damit ang balisong na minsan na niyang tinutok sa akin. Colleen, halika, sabay ka na sa akin. Ihahatid na kita sa inyo. Gusto kong magsalita sa dalawang kasama ko na tulungan nila ako, ngunit ayaw talagang lumabas na mga salitang yun sa bibig ko. Naramdaman ko na lamang na hinihila na pala ako ni Ruben papasok sa kanyang tricycle. Bye, Colleen, bukas na lang, mag-iingat ka. Paalam ng dalawa kong kaibigan at tanging matamlay na paalam ang aking ekspresyon. Binaybay namin ang daan at habang bumabiyahe ay unti-unti ko nang natutunagan ang lugar kung saan niya ako dadalhin. Nagmamakaawa ko't nagsasalita na gusto ko nang umuwi, ngunit wala siyang imik sa bawat sinasabi ko. Idinaan niya sa isang lugar na parang disyerto sa buhanginan at walang masyadong nakatira. Ito ang isang daan papunta sa bahay nila. Palakas ng palakas ang kabog sa aking dibdib hanggang sa makarating kami sa bahay. Sumisipol-sipol pa siya habang papalapit sa akin. Tara na, maganda kong inaanak, pasok ka sa bahay. Sambit niya at hinawakan niya ako muli sa aking braso, papasok sa kanyang bahay. Pagdating ko sa loob, pansin kong wala si Ninang Telma na asawa ni Ninong at dalawang anak nito na si Kuya Jerome at Kuya Fernan at bigla siyang nagsalita. Huwag kang mag-alala. Umuwi yung ninang at dalawang kuya mo sa Mindoro. Doon sila magpapasko at bagong taon, kaya solo natin ang bahay. Nang marinig ko yun, ay lalo akong kinabahan at natakot. Hinila ko nito papasok sa kwarto. Tinulak papuntang kama. Isinara nito ang pintuan. Inilak yun. Tama nga ako. At yung balisong niya ang nakasukbit sa kanyang laylayan ng pantalon. Nang makita niyang napatingin ako doon, ay agad niyang sinabi ang salitang, "Huwag kang mag-alala. Basta sundin mo lang yung gusto ko, hindi ito tatarak sa'yo." At dahan-dahan na lumapit siya sa akin. Agad niyang napansin ang aking mga luha. Huwag ka nang umiyak. Habang pinupunasan niya ang aking luha. Dapat sa'yo, hindi pinapaiyak.
Alam kong kahit hindi ako nakatingin sa kanya, ay alam kong titig na titig siya sa mukha ko. Muli niyang inamoy ang aking buhok, umupo sa tabi ko at sinimulang halikan ang aking tenga. Huwag naman pong ganyan. Pagmamakaawa at ilang ulit na pagmamakaawa na ang lumalabas sa aking bibig pero para ako nagsasalita sa hangin. Ngunit agad niya akong pinahiga sa kama. Hinawakan niya ang magkabila kong braso at dahan-dahan lumapit ang labi niya sa akin. Tuluyan na ngang hindi ko napigilan ang aking sarili. Dahil na rin sa tinatamasa na iyon, wala na akong tutol. Hinayaan kong gawin niya ang bagay na iyon at sa pangalawang pagkakataon, muli ngang nangyari iyon sa amin. Pag-aaral, pagmamahal sa magulang at buong pamilya, panonood ng TV, pakikipagkwentuhan, pakikipag-text o chat sa kaibigan, gala kung saang mall at lugar, kinikilig tuwing makikita si Daniel at si James Reid, crush sa schoolmate at kaklase, pakikipag-asaran, yan lang ang mga bagay na alam ko bago ko minulat ni Ruben sa ganitong bagay. Siguro huli na ang lahat. Nakuha na niya ang gusto niya at ngayon ay nauulit na naman. Pangit, maitim, lasinggero't amoy alak, malaki ang tiyan, mas malaki't matangkad sa akin, at 37 years old ang agwat sa edad ko. Walang panama sa mga nanliligaw ko. Walang wala sa gusto ko sa isang lalaki. Ngunit hindi ko masasabing minsan, traidor ang katawan ng tao. Noong unang beses na nangyari ito sa amin, sumagi sa isip ko ang hindi pwedeng mangyari na isang araw, baka bigla ako mabuntis. Natapos ang hapon at gabing yon, hinatid niya na ako sa bahay. Agad ako nagmano sa aking nanay at tatay. Niyaya akong kumain, kinamusta ang aking pag-aaral. Dumiretso sa aking kwarto, nagpahinga at naligo. Gabi na ngunit hindi ako makatulog. Napaisip na naman sa mga nangyari kanina pero bakit ganun? Sa pagkakataon kasi na ito, ay para na ako nandidiri. Nandidiri ako sa aking sarili. Nandidiri sa ginawa sa akin ni Ruben. Sana mamatay na lang siya. Kinabukasan, muli ko na namang bitbit sa eskwelahan ang bigat ng aking loob. Palagi na lang bang ganito? Hindi ko na alam ang gagawin ko pero ayoko na. Mali to. At ang pinakamalaking mali dito ay ang ginawa sa akin ni Ruben. Ilang araw ang lumipas, hindi nagparamdam si Ruben, ngunit kinakamusta pa rin niya ako sa text. Pero ni isang beses, hindi ko siya nireplyan at sinagot maging ang ilang tawag niya.
Hindi na muling naulit ang bigla-biglaan niyang pagsundo sa akin. Napawi muli ng pag-aaral at pagpapasaya sa akin ng mga kaibigan ko ang araw-araw kong pagiging balisa. Ngayong nangyari sa akin to, hindi na ako naging conscious sa aking sarili. Dati wala naman akong pakialam sa kung anong suot at kung ano pa mang makikita sa akin. Nung natikman at na-experience ko yung bagay na yun, naging sobrang careful na ako but confident. Ilang gabi na rin ang lumipas nang minsay napapatulala ako habang ako'y nakahiga sa aking kama. Hindi ko alam, pero bigla na lamang sumasagi sa isip ko ang mga ginagawa namin ni Ruben. Namimiss ko ba? Hindi maaari, hindi pwede. Hindi ako ganong babae pero bakit ganito? Bakit pa kasi namulat ako sa ganitong klase ng bagay sa buhay na sobrang aga? December 25, araw ng Pasko. Napakasayang araw. Nagsidatingan ang ilan kong inaanak, pinsan, tito at tita. Paglabas mo'y kita ang mga iilang pamilya, mga batang nakaporma at naglalakad, mga tambay at nagiinuman sa daan. Hindi ko namalayan ang oras, 3:00 na pala ng hapon. Busy sa pagtulong kay nanay sa pag-asikaso sa pagdating ng iilang bisita. At nangyari na ang aking inaasahan. Inaasahan na darating si Ruben. Merry Christmas pare! Mars, Merry Christmas! Bati ni Ninong sa aking mga magulang habang nakatayo ito sa aming pintuan. O pare, akala ko hindi ka na darating. Kanina ka pa hinahantay ng alak natin. Agad naman ang yaya ni tatay. O anak, mag-bless ka naman kay Ruben. Hindi na sana ako magmamano, pero heto ang sita ng aking nanay. Dahan-dahan ako lumapit at inabot ang kanyang kamay. Pagkaabot ko, ay agad kong naramdaman ang pagpisil niya roon sa akin. Kunot noo kong sinalubong ang tingin ng kanyang mga mata, pero malagkit na tingin sa akin ang kanyang isinukli. Ganda-ganda talaga ni Colleen, dalagang-dalaga ka na talaga. Huwag ka munang magbo-boyfriend, magtapos ka muna ng pag-aaral. Usapan namin ng tatay mo na gugulpihin namin kung sino makikita namin ng BF mo. Simangot pa rin ang aking reaksyon. May dinukot si Ninong sa kanyang bulsa na agad na inabot sa akin. Isang sobre. O ayan, pamasko ko sa'yo. Merry Christmas. At agad na nagtungo ito sa lamesa kung saan nakaayos na ang kanilang inumin at ang pulutan. Kahit alam kong sinusulyapan ako, hindi ko na lamang ito iniintindi at pinagpatuloy ko pa rin ang pagtulong ko kay nanay. Lumipas ang oras, unti-unti nang nagsisiuwian ang bisita. Tanging si tatay at Ruben na lamang ang naiwan. Agad na akong pumasok sa kwarto. Na-curious ako kung magkano ba yung binigay sa akin at pagbukas ko nito ay bumulaga sa akin ang taglilibong pera na umabot ng 10,000.
Hindi ko expected ang halaga't nilagay ko na ito sa aking pitaka. Ilang oras muli ang lumipas ng paglilibang sa Facebook ay naisipan kong maligo. 9:30 na ng gabi. Paglabas ko sa pinto ng aking kwarto, nandun pa rin si tatay at si Ruben. Si tatay ay mukhang lasing na, ngunit si Ruben ay nakatingin lang sa akin. Hindi ko to pinansin at agad na dumiretso sa banyo. Pagtapos ko'y patay mali siya ako nagmadali pabalik ng aking kwarto at agad kong nilak ang pintuan. 2:00 ng madaling araw, naalimpungatan ako sa isang mahinang katok na nagmumula sa pintuan ng aking kwarto. Pinakiramdaman ko itong mabuti nang maulit pa ng ilang beses ang katok na aking naririnig ay bumangon na ako. Dahan-dahang naglakad patungo sa pintuan. Pagbukas ko ng pinto ay agad ako nagulat sa pagbungad ni Ruben sa akin. Agad siyang pumasok, nilak ang pintuan at kinaladkad ako papuntang kama. Sabay bulong sa akin, "Huwag ka nang magtangkang lumaban o sumigaw pa. Sisiguraduhin ko sa'yo na tadtad ka ng saksak sa akin bago ka pa nila matulungan." At dahan-dahan niyang tinanggal ang kanyang kamay sa pagkakabusal sa aking bibig. Nasindak ako sa aking narinig at hindi ko na nagawang sumigaw pa at humingi ng saklolo. Halong nginig at pakiramdam ko'y malamig na pawis ang bumalot sa aking katawan. Tumayo siya at lumapit sa akin. Hinawakan niyang magkabila kong braso. Naramdaman kong lumapit ang kanyang mukha sa aking pisngi at dito na nga nagsimula. Mag-aalas 4 na ng madaling araw nang lumabas siya sa aking kwarto. "Lumabas ka na, baka magising si nanay." Sa sobrang pagod ay agad na ako nakatulog. Mag-aalas 3 na ng hapon nang ako'y magising. Latang-lata ang aking katawan at sobrang bigat na naman. Bumangon ako upang maghilamos at mag-toothbrush. Pero bago pa man ako lumabas ng kwarto, nagpalit muna ako ng t-shirt at baka mamaya hindi sinasadya ay makita nila nanay ang aking marka. Paglabas ko ng kwarto, wala na si Ruben sa bahay namin. Agad ako niyaya ni nanay na kumain. Si tatay naman ay umalis. Buti na lang at Christmas vacation, kaya't makakapagpahinga ko ng mabuti. Isang araw ang lumipas ay naulit ang pangyayari. Nagkakapalitan na kami ng text message ni Ruben at niyayaya niya ako madalas pumunta sa kanila upang gawin ang bagay na iyon. Ewan ko ba, pero madalas ko na ring hanapin ang bagay na yun. Halos araw-araw, pumupunta ako sa kanyang bahay. At may isang hapon na hindi ko malilimutang karanasan. Bisperas ng bagong taon, 1:00 nang kasinungalingang nagpaalam ako na pupunta sa bahay ng aking kaklase. Ngunit agad namang nagtungo sa bahay ni Ruben. Pagdating ko, ay agad-agad niya akong pinanggigilan. At sa sandaling oras lang ay nagawa namin ang bagay na iyon.
Umuwi ako sa bahay na hindi maganda ang aking pakiramdam. Napansin pa ni nanay ang pagkasimangot ko. Ngunit napalitan naman ito ng saya nang sumapit na ang oras ng bagong taon. Lumipas muli ang mga araw, patuloy pa rin kami sa gawain na iyon ni Ruben. Minsan, pumupunta pa kami sa malamig na lugar. Hanggang sa dumating ang hindi inaasahan. Napansin ni nanay ang madalas kong pagsusuka, pagkahilo at pamumutla. Pina-check up niya ako at dito, napag-alaman ng buntis na pala ako. Gulat na gulat ang aking mga magulang at wala na ako nagawa kundi aminin ang lahat sa takot ko na rin sa aking tatay. Sinugod ni tatay si Ruben at pinaggugugulpi ito sa harap ng kanyang asawa at anak. Nang araw na din yun, humingi rin ng tulong ang aking nanay sa Women and Children's Protection Unit sa malapit na police station sa aming lugar. Agad na rumisponde ang mga mamang pulis at dinakip si Ruben. Ilang hearing din ang nagdaan. Inilaban niya rin na ginusto ko rin ang ginagawa namin at kami nagmamahalan. Isinalaysay ko rin ang unang mga pangyayari kung bakit kami humantong sa ganoon sa mga oras ng pagtutok niya ng kutsilyo sa akin, maging ang pag-witness ng dalawa kong kaklase nang bigla akong sunduin ni Ninong Ruben sa school at isang kapitbahay ni Ninong na nakarinig ng pagsigaw ko nung may nangyayari sa kanilang bahay, at ang pinaka nagdiin pa ay ang pagiging ninong ko siya at inaanak niya ako. Naparusahan si Ninong Ruben ng panghabang buhay na pagkakabilanggo. Nabalitaan ko rin na madalas siyang ginugulpi sa loob ng kanyang kulungan dahil marami daw grupo doon ang galit sa ganoong tao. Lumipas ang araw at buwan, isinilang ko ang isang babae. Pumayag ang aking mga magulang na alagaan namin ng sanggol na wala namang kasalanan sa mga nangyari. Ngayon ay malaki na siya at masaya kami namumuhay sa isang malayong lugar na malayo sa mundo ng chismis tungkol sa aking nakaraan.